Good morning. Kangkong, kangkong. Remember guys, pinitasan natin to like 2 weeks ago. And like I said, in 2 weeks, it will pop again. And there it is. Kakalbuhin na naman natin siya. Good morning. Get ready because we're gonna go to Grandma. Okay. There you go, guys. Kangkong para sa sinigang. Oh. Kunting beans din. Ito pa. Kailangan talaga siyang pitasan para lumago siya uli. There's a two variety. Merong manipis ang dahon, meron naman yung makapal ang dahon. Diba? Ang ganda ng balik niya nung pinitasan natin 2 weeks ago. Wala ko ganong gulay. May kaunting, siguro may apat na pirasong okra. It's from the garden also. And walang gabi kasi wala pang gabi. So, just okra, beans, konting sitaw. Dami na. Ano pa ba? Yung beans din na may natira pa sa beans, yun din ang ilalagay natin. Everything talaga is from the garden. Well, except the meat. I wish, <laughs> but I don't think so. Even if I have my own pig, I don't think I can, you know. Hey, Milo! Hey! Oh my Lord, my dog. Mommy, can you call Milo, please? He's here in the veggie. Inano niya na. Tinalunan niya na yung aking pinitas na gulay lang yung aso.
Kung isda sana to, pwede rin natin lagyan ng talbos ng kamote. Kaso, siya ay baboy. Dami pa. Pero uubusin natin para mas masarap yung ating sinigang pag maraming gulay. Kasi ni wala akong pechay, kangkong lang talaga. Eh, walang time pumunta bumili ng ganyan lang yan, oh. Lalago uli yan. After 2 weeks, okay. Makagulay uli tayo dito, guys. Meron pa akong isa pa dito. Yung aking ampalaya, oh. Nagkalat na siya. Bahala na yun. Talo-talo na yan. Dami na. Oh, ito, oh. Lago. Para usog. Ang lago. Solve ang sinigang natin, guys. Sa gulay sa backyard. 2 weeks uli. Oh, may libre na naman tayong pang sinigang. Kaya i-freezer ko yung sinigang kasi yan lang yung gusto ng anak ko. Si Nayeli. Ayan, oh. Oh, next time uli, may sitaw naman tayo. I-fridge lang din natin yan. Ayan, ampalaya natin. Kung saan-saan na. Yan lang yan. Ito, may sitaw din na namumulaklak na. Yan lang yan. So, yun muna, guys. Magluto muna ako at may pasok tayo sa trabaho. See you guys again. Happy gardening!